Hindi ginaila ng D T I. May epekto sa presyo ng mga bilihin ang ipatutupad na dagdag sahod sa mga minimum wage earners sa Metro Manila. Sa kwenta ng ahensya, nasa pagitan ng two hanggang five percent ang labor component kada produkto. Nang sumahin, papalo sa pagitan ng two hanggang seven centavos ang posibleng taas presyo sa sardinas, powdered milk, kape at corned beef. Wala namang paggalaw sa instant noodles. Dahil maliit lang ang epekto, posibleng hindi na raw ito ipasa ng mga manufacturer sa mga consumer. Hindi rin daw pwedeng irason ng mga panadero ang wage hike para hindi ibigay ang ikalawang bugso ng bawas presyo sa tinapay bago magbalik eskwela sa Hunyo. Naantala lang daw ang pagpapatupad nito dahil hindi rin agad dumating ang Trojan flour na mas mura ng trenta pesos kada sako kumpara sa ginagamit ngayong harinang Pinoy. Sabi ng D T I, fifty centavos ang posibleng matapya sa kada loaf ng Pinoy Tasty at twenty-five centavos naman sa kada pack ng sampung pirasong Pinoy Pandesal. Sa kabila naman ng rollback na ipinatupad ng mga oil company, nangalampag pa rin ang grupong Piston ngayong araw. Baliwala raw ang ninety-five centavos na tapyas presyo sa litro ng diesel at one peso and ten centavos na bawas sa litro ng gasolina. Kulang daw ang rollback sa petrolyo dahil sobra ng mura ng langis sa world market. Sa kwenta ng grupo, labing-siyam na lang daw dapat ang litro ng diesel habang twenty-two pesos naman ang litro ng gasolina. Malayo ito sa kasalukuyang presyo ng petrolyo ngayon. Bukod dito, ipinoprotesta rin ng mga tsuper ang mahal na multa sa mga traffic violation. Idinadaing din nila ang planong phase out sa mga jeep at tricycle na wawasak daw sa kabuhayan ng mga driver. Wala raw nagawang mabuti ang pamahalaang Aquino sa hanay ng transportasyon. Kaya kaisa raw sila sa panawagan ng ilan na mag-resign na si Pangulong Aquino. Julius Segovia, G M A News.